Nigga, I got zero friends.
Ito na ngayon yung dinadaanan natin, mga kaibigan. Ayan. Sunflower.
Sunflower.
Ay, ha, kita ni. Na. Datoy di asaw.
Wild meat, wildflower meat.
Wen nga ro, tata. Di ba, tita ka nakakita ti kalalaw? Awanen. Wen. Sa siguro. Alright. Yan. Yan to pong maganda sa may ano sila, may basurahan. Doon ang secret toilet pag naiihi ka. <laughs> Ayan po, wild, wild, wild na. Alright. Okay. Punta tayo doon sa banda ron. Na yung green. Patoy. Duckling. Sa atin yan, patay ka. Pero dito, nagkalat sila. Yan. Yan lang sa gilid, oh. Wild ducks. Oh, ang ganda na. Ganda man. Loratadine. Dito tinatangkol na tayo. Dito. Ang mga bilok na ito. Dito pala maraming green. Oh, beautiful trees. Mahilig ako sa puno, mga kaibigan. Ito ibang ano yan. Ito pala, Rose Iris ang pangalan. Hindi rose, ano. Ang sakit. Rose Iris. Marami palang pangalan ng ano. Ganito pala ang bulaklak ng palm natin. Oh. Ganda. Kasi wala si Alex, kaya makaka-video ako ng maganda. Ayan, mga bulaklak. Maganda ang puno. I love trees. Kita mo na.
Alright. Ganda. Paradise. Tapos awan gayam memory na ati. <laughs> Awan gayam memory na dito ba? Ne, damanan na. Please keep out the dogs out of the water. Ito na yung bridge over troubled water. See? I'm sorry, guys. Oh. May maysa nga babae pag-aagawan da. Oh. Ano? Big tree. Ang pintasan ni. Wow. Haan, pata. Queen, kind of rose. Ay, sa sampaguita, nagpintasan. Beautiful yan. Nagpintasan. Napagalaw. Kasla rose na lang. Ito yung lintik. Napigil. Alright. Okay. Dito tayo sa kalsada, mga kapatid. Da. Ganito ang kagandahan ng UP kapag blossom. Sari-saring ito. Natin eh, sa atin. Sari-saring bulaklak. Ang mga makikita mo dito. Sa buong buhay ko, dito ko pa lang nakita yung mga bulaklak na wala sa atin. Ang ganda, oh. May sana. Basta di muna kayo, hindi rose. Pero awan yellow. Big trees. Oh, ano? Alright.
Malapit na po tayo sa artificial rocks. Ganda ng bulaklak, ah. Tuko ta pa, eh. Ha? Alright. Oh, data ko ni. Wait. Ay. Oh. Ganda. Tan sabali mo di nga rose ni nga nalabaga. Ata, magigan na ata, poison na ita. Alright. Iceland, iceberg.
Peace in the city. Ooh. Peace in the city. Dito na po kami sa favorite place. Ito kita dito, ah. Eroplano. Ang ganda ng eroplano. <laughs> Ang ganda ng kulay niya. <laughs> Yung airline niya nila. Ganda ng eroplano. Yun, magbanggaan na yung dalawa doon. Yung dalawa doon. Yung duwang eroplano, nagbinangga doon na kita, ah. Kaya duwa dyan. Ayan. <laughs> Alright. Ay, namalengke kami ng tahong.
Kasama
naman po. Okay. Galing po kami sa town, namalengke po. Bumili ako ng talaba, lima. Dahil yung limang piraso na ganyan lang, maliit lang, 6 pounds times 75. So, mahigit na 400 yung ano, yung limang piraso. Tapos yung tahong, na wala pang 1/4 yata. 5 pounds times 75. So, 25 carry 2, 35, 37, 375. 375. Ayan. Alright, dito po kami sa ano, pinakamasipag na coffee shop. Yan po, Lazy on the Green. Dito kami sa ano, mga malalaking puno. Beautiful trees.
Yan. Dito kami sa lamesa na ano, lagay dito. Snack muna tayo.